So, yun guys. Schedule ko ngayon, pupunta ako sa Feeder Port kasi kukuha tayo ng environmental permit. So, magbabayad tayo ng 50 pesos yata na fee para sa environmental fee. Guys, nandito tayo sa Feeder Port. Kung makikita nyo, umaga pa lang ang dami ng turista. So, hindi natin alam kung saan sila pupunta. Linggo kasi ngayon, so siguro dagsa talaga yung pupunta. So, dito nga pala yung Tourist Assistant Desk. So, dito tayo magbabayad ng environmental.
Saan po kayo, sir?
Sa
Sa grotto po?
Grotto, tsaka yun sa
Ah, sige. Sa Pacific View po. Ano? Sir, ganito po ang mangyayari po. Ano, yung, ano po, yung sa grotto, ito lang po ipapakita niyo po.
Apo.
Ano, pero yung entrance po dun sa Pacific, ano po, ayun po ang magbabayad po.
Apo. Apo. Okay.
100, sir? Wait lang po. Sir, yeah. Sir, okay na po.
Thank you. Thank you, sir. So, yun guys. Okay na. Okay. So, pabalik na tayo ngayon sa resort. Sundin natin si Mrs. Akit tayo ng grotto. So, ayan guys. Nandito tayo sa Dingalan Leader Port. Guys, papunta tayo ngayon sa Pacific View. Yung nasa unahan natin si Manong tour guide. So bali siya yung mag-guide sa atin papuntang paakyat siguro dun sa Pacific View. So etong dinadaanan natin, dapat trekking to. <laughs> Kaya lang pwede daw ipasok yung motor. Then dun sa main road, dun sa kalsada. So dito, pag pinasok natin, 4 minutes na lang. Pag nilakad natin mula doon sa kalsada, 20 minutes daw. So mas pinili natin na magmotor na lang para hindi matagal yung oras. So yan, medyo bangin nga lang yung nasa gilid natin kaya medyo <laughs> ingat-ingat. Saka ano, umulan kasi kagabi kaya medyo madulas yung kalsada. Buti na lang kaya ni Z. Yan. Yun, papunta na tayo sa Pacific View dito sa Dingalan. Oh. Madulas yun ah. Yung liko na yung madulas. Ito na ba? Ito na ba? Ah, dito magti-trekking. Okay. Ah, sige. Doon ako magpa-park ko yan. Okay. Okay. Guys, magti-trekking tayo 4 minutes daw. Kasama natin si Kuya Dennis. Oh. Ito, medyo malapit-lapit kaysa dun sa biyak na bato. Kaya, ang dami na pala nauna sa atin.
Tapos na yun eh. Mga 5.
Oo.
Habol po kami ng sunrise.
Ah, hinahabol nila ano. Nga lang, mataas na rin. Kami nga, tinanghali na din eh. Kasi yung sa, ano, para dun sa environmental fee, 6 pa daw nandun.
Yes, sunset.
Ang mali ko, dapat pala kahapon pa lang, kumuha na kami.
Opo.
Eh, wala. Ngayon lang kami nakakuha umaga.
Overnight po ba kayo?
Opo. Eh, para kako hindi mahangin, makapagpalipad ng drone. Medyo madulas.
Kaya po hindi po natin pinasok.
Oo, okay lang.
Kahit po gulong dyan eh.
Eh, slide talaga. Medyo madulas yung kalsada. Maganda nito kuya kung mapasimento, no?
Cemetery po yung
Ganda pagka ano, diretso na dun. Konti na lang ang lalakarin nyo.
Sa ano po yung mga ibang guide po, puro pag ano, doon po pinapadala ito. Mahirap po talaga.
Pero ano siya, no? Balot, balot, balot na balot ng mga puno. Talagang gubat talaga. Nga lang, ayun nga, maputik.
Ang labot.
Abot sana dito. Ay, kaya lang, ayun, ang dami nang nadulas. Nag-slide yung gulong nila. Okay na din yun. Kaysa magkanda, pilay-pilay tayo. Yan guys, kung pupunta kayo dito, i-ready nyo na naman yung mga taba nyo kasi sigurado mababawasan yan. Yun, paakyat. Kuya, saglit lang. Tayo natin siya. Medyo mabagal kami maglakad. <laughs> Ayan. Ayan guys. Ayan ang sunrise. Andito tayo sa paakyat ng Pacific View. Lakad pa rin. This way to Pacific View. Ang ganda po ng kalsada niyo dito. Malinis pa. Hindi siya...
Walis po talaga araw-araw.
Ah, may nagwawalis.
Opo.
Kaya pala ang ganda ng kalsada nyo. Tapos, hindi sira-sira. Pero kahapon po, nagtry kaming pumunta dito. May mga truck.
Opo, galing po doon sa dupingan ng mga
Saan po ba dadalhin yung ano nun, karga?
Ayun po sa dulo po, stock oil sa kabilang baryo.
Ah, so bali ginagawa rin po yung kalsada doon.
Pero po yun,
Ano po yan? Itong kalsada na yan. Kung Baler na.
tabi po ng baler yan.
Oh, yun. Tama nga guys, Baler na nga. <laughs> Shortcut na galing ka ng Dingalan, pupunta ka ng Baler. Whew.
Ayos din.
Kaya pa, wait lang. Wait lang kuya. Maghahabol lang ako. Medyo hindi pa nakahain yung almusal namin kanina. <laughs> Hindi kami nagdala, kala ko ano eh. Libreng almusal. Oh, halo-halo. Oh, sarap. Kinukwenta na lang ni kuya. Busog na ako eh. Guys. Ayan ang Pacific View. Nandun din yung lighthouse.
Ito po marami nagka-camping dyan.
Guys, sabi ni kuya, marami daw nagka-camping dito. Camping site. Magbabayad muna tayo. Entrance fee. Kaya saglit lang. Laki kasi ng tiyan eh. Magandang umaga po.
Unang-una
Saan po ba magbabayad? So ayun guys, pagdating nyo dito sa mismong Pacific View, meron tayong babayaran bukod dun sa environmental, eh magbabayad na 25 pesos lang.
25.
Okay na guys. Bayad na. Ayun yung lighthouse.
Opo, ay Batanes sir.
Ah, yun. Eh, ito yung
Yan po yung Batanes of the East kabila.
ayun yung grotto.
Opo, yung po yung
So mula sa grotto, makakalipad ako hanggang dun.
<laughs>
Oh, sa grotto tayo magpapalipad mamaya.
Kapag kape kayo mamaya.
Guys,
Ganun po. Magkano po ang ano?
1,000 sa punta po kayo sa may ano.
ito ang Batanes of the East.
Yung pasok sa area.
Okay,
Dito ka magpalipad. Sa gitna.
May nakasabit doon, no? Dinadaing yata yung isda. <laughs> Guys.
Nagbabalot yan.
Oh. Ang init pag umaga, magigising ka talaga, ano? Pero pag gabi siguro, ang lamig dito, ano kuya? Ang walang hangin.
Oo, lilipad ka.
Oo, kapalipad na ako.
Saan ka papalipad?
Kaya lang, pag may bagyo nga lang. Hey guys, nandito tayo sa Pacific View ng Dingalan. So kung makikita nyo, yan yung, kung matatanaw nyo yung grotto dun sa isang tuktok na yan. Ay sa kabila naman, lighthouse.
Lighthouse.
So, hindi natin siya mapupuntahan pero yung grotto, madadaanan natin siya pauwi.
Ay, dikit mo.
Resibo na katunayan na nakapunta si Bubuyog sa Dingalan.
Di validate.
Guys, iiwan na natin ang Pacific View Deck.
Next up.
Next up, pupunta tayo ng grotto. Yan guys, magpaalam na kayo sa Pacific View Deck.
Kaya salamat. Yan guys, paakyat tayo ngayon ng grotto. Hindi ko na bibilangin pero sabi nila 100 steps daw to. Ito ang paakyat. Ayun, as usual, iniwan natin <laughs> iniwan natin yung motor sa baba kasi hindi makakaakyat eh. Hagdan lang saka matarik. Bawas taba. Yan ang makikita dito guys. Ang papunta dun sa grotto. So, as usual, maraming, maraming puno, maganda. Sariwa ang hangin. Tsaka makikita pa rin yung Pacific Ocean. So, akyat ulit tayo. Mahirap pala magsalita habang naglalakad. Nakakapagod. And nakikita na natin yung grotto. Nakatalikod lang siya. May trivia dito guys na yung ito palang grotto eh niregalo sa kanyang asawa. Hindi ko lang alam kung kanino or kung sino yung niregaluhan. Yan guys. Ay, medyo marami ng tao. Pero ito ang view dito. Ito yung grotto.
Ayan o.
Medyo malakas yung hangin guys, pero mukhang kaya naman natin magpalipad. Ayan guys, nandito tayo sa grotto. So makikita nyo sa likod ko. Yan ang Pacific Ocean. Ayan. So yun. Sayang guys. Kung hindi lang siguro malakas yung hangin, mapupuntahan natin yung ayun, yung lighthouse. Kaya ni Bubuyog yun. Nga lang medyo malakas yung hangin, may kalakasan, tsaka may mga tao na rin. Eh, nang inaalala ko, ano, baka may nagpapalipadan ng drone doon. So, ang mangyayari baka mamaya magkabanggaan. Huwag naman sana. So, ito ang grotto. Grotto dito sa Dingalan. Ayan. Ganda guys. Subukan natin magpalipad.
Mga nakasabay natin, mga kabubuyog. Pababa na tayo ngayon sa grotto ng Dingalan. So, success. Napaliparan natin siya. Then, medyo may kalakasan lang talaga yung hangin. Parang hangin parehas dun sa Bitbit Bridge. Pero, fortunately, hindi siya nag-warning. So, kinaya ni DJ, ni Bubuyog yung ano, yung lakas ng hangin. So, ayun guys, pababa na tayo. Next stop, almusal muna. Ayan. Ayan. Guys, medyo sumasakit na yung hita ko. Sumasakit na rin yung tuhod. Napasabak na naman tayo sa akyatan tsaka babaan. Pero sulit, maganda. Hindi natin nasukat kung gaano kataas yung grotto, pero makikita nyo naman yun sa i-google na lang. Yan. Sulit, sulit ang view guys. Konting trivia. Marami tayong nakitang pine tree. Ibig sabihin malamig daw talaga. Para tayo nasa Baguio na may kasamang Batanes.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.